Alam mo ba na ang Mindanao ay hindi lang kilala sa mga magagandang tanawin at masasarap na pagkain, kundi pati na rin sa malalaking malls na talaga namang dinadayo ng mga tao? Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang Top 10 Biggest Malls in Mindanao. Panoorin hanggang sa dulo at baka nandito ang paborito mong mall. So simulan na natin. Top 10, Gaisano Mall ng Tagum. Magsisimula ang ating listahan sa Gaisano Mall of Tagum. Isa to sa mga pinaka-pinupuntahang pasyalan sa Tagum City, Davao del Norte. Kilala to sa wide selection ng shops at cinemas na swak sa family bonding. Hindi man kasing laki ng ibang SM malls, pero isa to sa nagdadala ng modernong shopping experience sa probinsya. Top 9, SM City CDO Uptown. Kung usapang malalaking malls sa Mindanao, hindi pwedeng mawala ang SM City CDO Uptown. Binuksan to noong 2002 at ito ang kauna-unahang SM Super Mall sa Northern Mindanao. Dahil dito, naging simbolo ito ng modernong shopping at entertainment hub sa probinsya. Malaki ang mall na ito at kilala sa mas relaxing na vibe dahil malayo ito sa congestion ng city proper. Kaya perfect ito sa mga gustong mag-shopping at mag-relax ng sabay. Top 8, SM City GenSan. Isa sa mga sikat na mall sa Mindanao ay ang SM City General Santos o mas kilala bilang SM GenSan. Binuksan to noong August 10, 2012. Ito ang kauna-unahang SM Supermall sa buong Soccsksargen region, kaya napakalaki ng naging epekto nito sa mga residente at negosyo sa lugar. Kumpleto ang mall na to sa halos lahat ng kailangan mo. Mayroong department store, supermarket, appliance center, Watsons at Ace Hardware, pati na rin ang iba't ibang local at international retail brands. Kung shopping ang habol mo, hindi ka mauubusan ng choices dito. Top 7. SM Lanang Premier, Davao City. Kung usapang pinakamalalaking mall sa Mindanao, hindi talaga pwedeng mawala ang SM Lanang Premier sa Davao City. Binuksan to noong September 28, 2012 at hanggang ngayon, isa pa rin to sa mga pinakamalalaki at pinakamodernong mall sa buong Mindanao. Pagdating sa shopping options, halos lahat ng kilalang brands ay makikita rito. Mula sa mga international fashion labels, tech and gadget stores, hanggang sa mga local brands at syempre, andyan din ang SM Department Store at SM Supermarket na paboritong puntahan ng mga Dabawenyo. Top 6, KCC Mall de Zamboanga. Isa to sa pinakamalaking malls sa Western Mindanao. Maliban sa malaki, kumpleto rin to sa department store, supermarket at sinihan. Isa to sa itinuturing na landmarks ng Zamboanga City. Isa sa mga dahilan kung bakit kakaiba ang KCC Mall de Zamboanga dahil ito ay homegrown brand. Hindi tulad ng SM o Robinsons na galing sa national chains, ang KCC ay nagsimula bilang maliit na textile store sa General Santos City bago ito lumago bilang isa sa mga pinakamalaking mall operator sa Mindanao. Kaya para sa mga taga Zamboanga, may espesyal na koneksyon ang mall na to dahil gawa ito ng isang Mindanaoan company.
Top 5, Abreeza Mall, Davao City. Kung ang usapan ay malalaki at modernong mall sa Mindanao, ang isa sa mga kasali sa listahan ay ang Abreeza Mall sa Davao City. Binuksan to noong May 12, 2011 at ito ang kauna-unahang Ayala Mall sa buong Mindanao. Ang pagkakatayo ng Abreeza Mall ay nagsilbing malaking milestone para sa lungsod dahil ito ang nagdala ng signature Ayala lifestyle experience sa mga Dabawenyo. Top 4, SM CDO Downtown Premier. Binuksan to noong May 12, 2017 at kabilang to sa mga pinagmamalaking malls ng lungsod dahil hindi lang ito malaki, kundi mayroon ding mga facilities na pang-international standard. Top 3, ang KCC Mall of Cotabato. Kung usapang shopping at lifestyle sa Central Mindanao, hindi pwedeng hindi kasali ang isa sa mga pinakamalalaking proyekto ng KCC Group, ang KCC Mall of Cotabato. Binuksan to noong November 2015 at mula noon, naging isa itong landmark hindi lang para sa Cotabato City, kundi pati na rin sa mga katabing probinsya katulad ng Maguindanao. Kilala to sa wide range ng shops at entertainment options. Totoo nga namang isa itong shopping giant sa Central Mindanao. Top 2, Gaisano Mall, Davao City. Kung mall hopping sa Davao City ang pag-uusapan, isa sa pinakakilala at pinakamadaling tandaan ay ang G-Mall. Binuksan ito noong 1999 at naging isa na ito sa pangunahing shopping destination para sa mga Dabawenyo at mga turista. Isa ito sa pinaka-iconic at malalaking malls sa Davao City, with multiple floors na puno ng shops, department store, at dining options. Talaga nga namang hindi ka mauubusan ng mga gagawin dito. Top 1, SM City Davao. Kung usapang pioneer pagdating sa SM Mall sa Mindanao, walang iba kundi ang SM City Davao. Binuksan ito noong November 17, 2001 at kilala to bilang kauna-unahang SM Supermall sa buong Mindanao at hanggang ngayon, ito pa rin ang isa sa pinakamalaki at pinakadinadayo. Bukod sa laki, kilala rin to sa pagiging one-stop shop para sa shopping, dining at entertainment, kaya hindi nakakapagtaka kung bakit ito ang number 1 sa ating listahan. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po.